Ang nakaraan. Sa gitna ng usok at alikabok, dahan-dahang bumabangon ang matandang albularyo. Bagsak ang balikat at marahang tumitindig mula sa kanyang pagkakayuko. Alistong pumorma ang dalawang paslit, nag-iingat, naniniguro kung kanila bang nagapi ang dyablo ng kasakiman at panlilinlang. Subalit, isang nakangiwing ngiti ang ipinamalas ni Mang Bokyo habang dahan-dahang itinataas ang daliri, isang senyales na sila ay nagtagumpay. Sa kabila ng mga bukol nito sa kanyang muka, isang tagumpay. Nang biglang
Yeah! Tapos ka na!
Uy! Kaya, Mang Andoy, bakit po?
Ha? Ano? Naniniguro lang. Baka nakasanib pa rin sa kanya ang dyablo. Mahirap na. <laughs>
Naku po, panigurado ang sakit ng ulo ni Mang Bokyo paggising niya. Ang tigas pa naman ng pala niyo, Mang Andoy. <laughs>
at nang kanilang itayo si Mang Bokyo ay may nakita ang matandang sepulturero. Isang malapad na bato na may pananda ng baligtad na isang krus.
Natuwa ang dalawang paslit sa kanilang nakita na sa wakas ay natagpuan na din nila ang kanilang hinahanap. Ngunit nakadama ng lungkot ang sepulturero. Baliktad na krus. Isang kawalan ng respeto at kasinungalingan sa kabila ng kabayanihan sa madilim na kasaysayan. Kung kaya bago nila hukayin ang libingan ay nag-alay muna sila ng isang panalangin. Saka sinimulan itong tungkabin. Ngunit nagkatinginan ang dalawa sapagkat ang kaputol na bahagi ng pari ay nawawala. Na hindi naman ito pinagtataka ng matandang sepulturero dahil ayon sa kanyang nalalaman, totoo nga na nang ilibing ang labi ng pari ay isinaboy sa kung saan ang kaputol na bahagi.
Eh, Mang Andoy, alam niyo po ba kung nasaan ang nawawalang ulo ni Padre?
Sandaling naghimas ng balbas ang matanda. Nag-iisip na ika nito.
Ayon sa aking nalalaman, magkasamang inilibing noon ang pugot na ulo ng padre. Subalit, dahil sa mapait at kahindik-hindik nitong sinapit, iisa lamang ang kailangan nating sanggunihin. Walang iba kundi ang hukluban ng kanluran.
Isa itong napakatandang uri ng mangkukulam. Ito ang nagbibigay bendisyon sa mga pasibol na mangkukulam na nais mapalakas ang kanilang mga angking kapangyarihan. Ito ang tagapag-ingat ng kanilang kasaysayan, itim na kapangyarihan, salamangka at malawak na kaalaman.
Mga bata, hindi basta lamang ang inyong hinahanap. Hindi ito basta nagpapakita kanino man. Ngunit, may paraan upang inyo itong malapitan.
Sapagkat, ika ng matandang sepulturero, tuwing 3:00 ng hapon ay sumasabay sa hangin ang pandinig ng hukluban. Nakikinig, kumakalap ng iba't ibang kaalaman sa kanyang kapaligiran. At upang mapukaw ang interes ng hukluban, kinakailangan nilang tunguhin ang kasukalan ng kagubatan at magpanggap na nawawala dahil paborito nitong rekado ang laman loob ng mga bata.
Ito ang nakapagbibigay buhay at lakas sa nakakapangilabot na hukluban ng kanluran. Napalunok ang dalawang paslit, nagkakatitigan, naguguluhan.
Mga bata, binabalaan ko kayo. Hindi niyo ito kailangan gawin. Hindi ito isang laro. Hindi basta lamang ang inyong pinapasok.
Subalit, mali ang inaakala ng matanda dahil ang tangi lamang pinuproblema nina Potpot at Islaw ay kung sino sa kanilang dalawa ang magpapanggap na nawawala sa may kagubatan.
Nye, pambihira.
At sinimulan na nila ang magpaligsahan kung sino ang gaganap na naliligaw na bata sa may loob ng kagubatan.
Ah! Pik, pak, boom! Ay, daya, isa pa!
<laughs>
Pik, pak, boom! Uy, galing oh.
Toyo nito.
Ay!
Ayusin mo.
Pambihira. Pambihirang mga batang to. Hindi ito isa lamang laro. At saka,
Hayaan mo sila, Andoy. Hayaan mo sila. Hindi basta-basta lamang ang dalawang paslit na nasa iyong harapan. Maniwala ka sa akin, kaibigan. Hindi sila pangkaraniwan.
At bilang patunay, isang matamis na ngiti kasabay ng pagpapamalas ng kanilang angking kakayahan ang ipinakita ng dalawang bata. Nagliliwanag na mga marka sa may balat ni Islaw at ang naglalagablab na apoy sa may kamay ng batang si Potpot. Napahanga ang matandang sepulturero, nakampante at bago lisanin ang madilim na kuweba, hinakot na ng matandang sepulturero ang labi ng pugot na pari. Naikapan nito na siya na mismo ang bahalang mag-iingat at tumuloy na lamang sila sa kanilang kasunod na patutunguhan. Samantala, Ah, ganon ha? Sige, sige, tignan natin hanggang saan ang kaya mo. Sige, sumugod ka! At nandilisik ang mata ng nilalang, wari na iinsulto, kaya galit na galit itong sumugod. Subalit, teka, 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 teka lang. Anong tawag sa hayop na nasa ulo ang paa? Biglang itinaas ni Mando ang kanyang kamay, natigilan ng halimaw na mangingilaw at napataas ang kilay. Umaangil. Taas baba ang dibdib sa labis na galit habang tumutulo ang laway sa matutulis na pangil.
<laughs> Ano? Huwag ka tumayo dyan! Sumagot ka! Ano? Siret? Siret ka na ba? Ha? Ha? Ano? Siret na? Naguguluhan man ang halimaw na nakataas ang kamay ay wala sa loob nito ang biglang napatango. Sus mio! Di mo alam! Ang dali-dali lang eh. Anong hayop ang nasa paa ang ulo? Eh di... Kuto? Oo, teka, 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 teka lang. Meron pa ako. Ito, ha? Kinig ka, ha? Saang bansa pumupunta ang mga pasahero? Nagsalubong na ang kilay ng halimaw at unti-unting ibinababa ang nakataas na kamay. Yan! Ibaba mo na yan! Baka magkaroon ka ng pigsa sa kilikili mo. Bahala ka. Masakit yun. Ano? Dali! Ano sagot? Siret na? Di mo alam? Siret? Siret? <laughs> At muling umiling ang nilalang na mangingilaw. <laughs> Ito talaga oh. Ang hina mo din, no? Dali-dali lang nun eh. Saang bansa na pupunta ang mga pasahero? Di mo alam? Eh di... Sa Egypt. <laughs> Egypt! Pampasaherong jeep. Beep, beep, beep. <laughs> Ah, teka, teka, teka lang. Sandali lang, kumalma ka muna. Meron pa ako, teka lang. <laughs> Huwag ka nang magalit, meron pa. Sapagkat ito lamang ang naiisip na paraan ng binata dahil sa laki at itsura nito ay panigurado hindi siya mananalo. Kaya pakay nito ay pahupain na lamang ang umaapaw na bagsik at maipanumbalik ang halimaw sa dati nitong anyo. Ah, ito. Teka, ito ah. May kopya ako nun dito eh. Teka lang ha. <laughs> Relax ka lang. Naku, ewan ko lang. Tiyak, matutuwa ka dito, Gagi. Ang dami nito, oh. Tignan mo, wait lang ha. Teka lang, teka lang. <laughs> Saka mabilis na hinugot ni Mando ang kung anuman sa kanyang bulsa. Ngunit, may nalaglag na isang pirasong papel. At dahan-dahan itong dinampot ng mabalasik na nilalang. At nagulat si Mando nang bigla itong bumunghalit ng malakas na pagtawa. Lulululululu! Baduy nito. Late reaction ka eh, no? Tapos na nga yung joke ko eh. Tapos saka kang tatawa. Labo mo din eh. Ano ba nakakatawa dun? Yung una? O yung pangalawang joke ko? Galing ko, di ba? <laughs> Ano ba nakakatawa dun?
Nasa kalamang napansin ng binata ang dahilan kung bakit ito tumatawa habang unti-unti itong bumabalik sa dating anyo ang nilalang. Hindi ito maawat sa katatawa na di napigilang mapahawak sa kanyang tagiliran na wari nasasaktan habang hawak ang kanilang natatanging larawan ng magkapatid. Wey, masaya ka? Ha? Nakakatawa, ha? Masaya? Akin na nga yan. Akin na yan. Pakialamero din nito eh. Inggit ka lang kamo. Wala kang ganito.
Che, saan naman ako maiinggit dyan? Eh masayahin lang talaga ako sa unggoy.
Akin na nga. Akin na sabi. Amin yan eh. Akin na. Bigay mo.
Che, saka, saan mo ba napulot yung litrato na yan? Sa Manila Zoo?
Abat! Gagot ka! Hoy! Picture namin magkapatid yan, no? Kita mo. Nagpa-studio pa nga kami dyan eh. Grabe to ah. Kala mo.
Ano ka mo? Nagpa-studio pa kayo? Siguro, tawa ng tawa yung kumuha sa inyo ng litrato.
Eh, sabi ano daw eh. Waki! Di mo alam yun?
Pustahan, hindi na kayo siningil.
Che! Paki mo!
Kita mo na?
Anong di siningil? Eh, kilala ko yung may-ari nun eh. Kaya sabi, regalo niya na daw sa amin yun eh.
Kita mo na?
Che!
Unggoy!
Dahil dito, matagumpay na napawi ni Mando ang tensyon at panganib kung kaya ay nilubos na ng binata ang pagkakataon upang ito ay makapagtanong.
Ha? Ano ka mo? Yung daan pabalik sa bayan ng Bulalakaw. Ah, madali lang. Diretsuhin mo yung kalsadang yan.
Ah,
Tumbukin mo yung malaking puno sa may kanan.
tapos?
Kumaliwa ka.
Ah, sige.
Tapos, dire-diretsuhin mo lang yung highway. At kapag may nakita kang rotonda, umikot ka ng umikot ng umikot. Tapos, eto, may Jollibee doon. Ibili mo ko ng burger at humingi ka na madaming ketchup. Agoy!
Sira ulong to. Inutusan mo pa ako eh, no? Samantalang kanina, balak mo ko kainin.
Da.
Yung pala, kumakain ka din pala ng burger.
Agoy! Da, hingi ka ba? Sino namang nagsabing kakainin kita? Kaya nga sabi ko eh, ibili mo na lang ako ng burger. May pambili ako ng pagkain mo. Di ako magtsatsaga sa mukhang, Sorry, hindi ako kumakain ng tira-tira ng pusa.
Ah, ganun.
Agoy!
Tira-tira pala ng pusa, ah.
Abat!
Oo, teka.
Ginagalit mo ako!
Sorry na. Patay na tayo. <laughs> Madali kang magalit, no? Meron ka ba?
Na eksakto namang may naaaninag na paparating na sasakyan ang binata, kung kaya ay nagpaalam na ito. La, nawala? Ang yabang din nun, ano? Kala mo kung sino man lait. Eh siya nga eh. Ang pangit ng damit. <laughs> Kala mo basahan eh. <laughs> Oh, uy, uy, teka, teka. Ay, teka! Pasabay po! Ay! Pinara ni Mando ang isang malaking panghakot na sasakyan upang ito ay makisabay pabalik sa kanilang bayan. Yan. Samantala, sa loob ng masukal na gubat, marahan na lumalakad ang talunan sa isang pustahan upang gumanap na batang nawawala sa may loob ng kagubatan.
Naman oh, ang daya kasi nito ni Islaw eh. Paano kaya niya nalalaman yun na ilalabas ko? Gunting, tapos siya naman magiging bato. Teka nga. M, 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 M. Naku! Ang dilim naman dito sa may gubat. Nasaan na kaya ako? Hindi ko na alam kung nasaan ako. Hu, hu, hu. Pot, ayusin mo! Oo na, kala kasi madali eh.
Ehem.
At saka, ano ulit yung sabi nila? Ayun. Naku! Kawawa naman ako. Mahilig pa naman akong kumain ng chichirya. Hindi ako kumakain ng gulay. At palagi akong pasaway sa bahay. Ay, naliligaw na yata ako. Hu, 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 hu. Put-put naman eh. Ayusin mo. Ikaw kaya dito. Daya-daya nito eh. Hu, hu, hu. <laughs> Naliligaw ako.
At wari nga ay naging mabisa ang kanilang malamya na pagganap bilang batang nawawala dahil sa kung saan ay may narinig itong mga papalapit na pagkaluskos at nakakapanindig balahibong mga pagtawa. Papalapit, papalapit ng papalapit sa batang si Potpot ang isang
Mukhang sinuswerte yata ako at may biyaya ang gubat na ito.
Nanlaki ang mga mata ng batang si Potpot dahil hindi nito lubos akalain ang itsura ng kanilang inaabangan.
Islaw? Mabakyo. Teka, uwi na ako. Islaw, balik na lang tayo. Magbokyo! Islaw!
Saka mabilis na kumaripas ng pagtakbo ang batang si Potpot.
Saan ka pupunta? Halika dito!
At sa isang kumpas ng kanyang kamay ay nabuhay ang mga ugat sa may lupa na siyang pumulupot sa binti ng kaawa-awang bata.
Tulungan niyo ako, Magbokyo! Akin ka na! Islaw! Batang suki! Tulong!
At tila hudyat, biglang sumulpot sila Islaw at Mang Bokyo.
Walang tatakbo! Hep, hep, hep! Andito na kami!
Subalit, tulad lamang ng habilin ng matandang sepulturero, batid na ng hukluban ang kanilang pinaplano. Nagimbal si Mang Bokyo, Islaw at Potpot dahil sa biglang pagpapalit anyo nito.
Mga hunghang!
Lumukso ito sa ere at ipinamalas ng mapanganib na hukluban ang totoo nitong katauhan. Ibinunyag nito ang isang napakalaking nilalang na may kalahating gagamba sa ibabang katawan at sa itaas ay kahindik-hindik na itsura ng hukluban. At sa isang kumpas ay kumalat ang mga napakalagkit na sapot dahilan upang hindi sila makakilos. Nasa bawat pagpiglas ay lalo lamang silang nababalot.
Tulong! Anak ng naloko na, hindi ito maganda. Mga bata, huwag kayong pangunahan ng takot. Diyan lamang kayo. Saan naman po kami pupunta? Eh, hindi nga ako makagalaw eh. Pangako, hindi na po ako manghuhuli ng gagamba. Patawad na po.
At tumawa ng nakakapangilabot ang hukluban.
Sa tingin niyo ba ay isa akong mangmang? <laughs> Walang bagay sa lupang ito ang hindi ko nalalaman.
Sige, manlaban pa kayo upang madama nyo ang lagim ng aking mga sapot.
Sapagkat hindi lamang ordinaryong sapot ang sa kanila ay bumabalot, nagtataglay ito ng kakaibang salamangka na makapagdudulot ng labis na takot. Takot na nagmumula sa alaala ng puso at pinakatago-tagong sulok sa may isipan ng tao, na sa bawat pagkislot ay gumagapang ito sa kaibuturan ng sinuman na nababalot ng sapot, tila isang lason. Kakainin nito ang buong katauhan hanggang sa tuluyan na itong lamunin ng sariling kamatayan.
Sige, kumilos pa kayo. Kumilos pa. Kilos!
Itutuloy! Mga kaibigan, paniguradong magugustuhan nyo ang mga susunod na tagpo ng kwento sa mga koneksyon sa bawat serye at mga kalokohan, istoryang ating pananabikan. O siya mga bata, maglumikot pa daw kayo.
Lola, Mami! Tulungan niyo po kami! Pangako, di na ako magsasabong ng gagamba. Pagka-uwi ko, pakakawalan ko na silang lahat. Mag-aalaga na lang ako lang sa nakupang.
At kung inyo pong nagustuhan ng kabanatang ito, ay huwag maghihiya kaibigan na pindutin ang ating like button, mag-subscribe at mag-iwan ng inyong nakakatuwang mga comments. At kung kayo man ay may nais ibahaging kwento ay nasa description box lamang din ang link upang makapagpadala dito. Yun lamang po. Manatili kang malusog at mas pagpalain pa kaibigan. Stay safe and fresh everyone. And stay awesome. Peace!
Naiihi na ako. Tulong Mang Bokyo.